Kumusta, mga kaibigan? Siguradong narinig niyo na ang balita. Uso na uso ngayon ang pagtatanim ng sariling gulay. Tara, alamin kung paano kayo makapag-ani ng sagana. Una sa lahat, pumili ng magandang pwesto. Kailangan ng inyong mga gulay ng hindi bababa sa 6 na oras ng sikat ng araw kada araw. Sunod naman, lupa. Siguraduhin mataba at maayos ang pagkakadrain nito. Malaking tulong ang paggamit ng compost dito. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga buto. Pumili ng dekalidad na buto mula sa mapagkakatiwalaang pinagkunan. Itanim ang mga ito ayon sa nakasaad sa pakete. Tandaan, importante ang pagitan. Mag-aagawan sa sustansya ang mga halaman na masyadong magkadikit. Mahalaga ang pagdidilig. Gawing malalim ang pagdidilig pero hindi madalas. Masyadong pagdidilig ay maaaring magdulot ng pagkabulok ng ugat. Magandang alituntunin, kung tuyo ang unang pulgada ng lupa, oras na para magdilig. Huwag kalimutang maglagay ng mulch. Nakakatulong ito para mapanatili ang kahalumigmigan at maiwasan ang pagtubo ng damo. Magandang gamitin ang mga organikong mulch tulad ng dayami o dahon. Panghuli, magtiis at magmasid. Regular na tingnan kung may mga peste o sakit. Malaking tulong ang kaunting pag-aalaga, maligayang paghahalaman. Sana'y magkaroon kayo ng masaganang ani.